Ay, solid yung lamig. 25 pesos each for environmental fee. So for local. Ito na. Alright. So nakabayad na tayo ng 25 pesos. So 125 lahat. So tamang-tama may snorkeling pala dito. So may dala tayong goggles tsaka yung pad. So tamang-tama yan guys. Anong oras? Alas 10. Nice, nice.
Ako. Ano?
Lagi lumitaw. <laughs> Hindi lumitaw yung balsa eh. Aakyat ako. Pag umakyat ako, lumilip. Lumulubog. Ayan, lumulubog pag sumakay ako. Baba na lang ako. Lumulubog. Yan, lumitaw na naman. Kuha tayong pabigat. <laughs> Up. Dito kakapit tayo sa kabila. Natin. Tapos tayo. So, we are here. Inaano na yung balsa namin. Dadalhin dun sa gitna. Kasi lumipat kami kanina kasi lumubog eh.
Salamat sa serbisyo, Paul Pesimo.
<laughs> Diyan pala si Paul. Ay, dami isda oh. Ay. Saan?
Doon. Pinunta namin.
Ah.
Ilalagay mo yung kanya, pagkain, Skyflakes.
Ay, maliliit.
Takot ako sa banana.
Tol, ikaw.
Gusto ko sa dragon.
Ikaw.
Banana.
Ito ba yun?
Ay, ice cream.
Dilaw.
Sabi kita ice cream, dire.
Sa gilid.
Ice cream daw guys, oh.
Kasi kung uso sa Manila ang lalamove dito.
Laman loob ba naman?
Hindi, sama natin.
May atay pa,
Ay, apat lang sila, oh.
No? Mas mabilis na naman yun. Ah. Tanggalin mo yung atay.
Ito pasuka.
<laughs>
Kailangan daw lima.
Ay, puta. Tinataas ko, wala.
Kailangan daw lima.
Oh, ang dami oh. Oh, tignan mo ah. Yung banana mo oh.
Sarap.
12 daw.
Ilang?
Tara na.
Tara na.
Pwede kahit anim, pare yan.
Ha? Hanggang walo pala yan.
Hindi yan nakakasuka.
Hindi, hindi yan. Yung ang nakakasuka yung UFO.
Yung bilog.
Yung bilog. Dahil gin po yun eh.
Oh, umiikot yun, oh.
Oh, ito na oh. Ano kayo?
Miss Jen. Ah, ready na.
Tara.
Uy. Dave, tama yun ah. Ay, sa'yo. Oh, sino pa? Meron pa naman.
Yeah! Ayan.
Nung time na yun, ano yun eh. Kay Jomar yun.
Oh, goods.
Kainin.